Totoo ba ang impyerno? Ang impyerno ba ay walang hanggan? Ang impyerno ay totoo at ito ay isang lugar ng kadiliman kung saan itatapon ang mga taong makasalanan at doon ay mananangis sila at magngangalit ang kanilang mga ngipin. Doon ay hindi namamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at ang apoy doon ay hindi napapatay. Ganito inilalarawan sa Biblia ang impyerno. Lalong huwag kayong maniniwala sa mga taong nagsasabi na nakarating na raw sila sa impyerno at nakita raw nila doon ang mga taong pinapahirapan ng mga demonyo. At imposible rin na pinahihirapan ng mga demonyo ang mga taong mapupunta roon dahil ang diablo at ang kanyang mga kampon ay kasama rin sa walang hanggang paghihirap. Bakit ang isang mapagmahal na Diyos ay magpapadala ng mga tao sa impyerno upang magdusa ng walang hanggan para sa mga kasalanang ginawa nila sa maikling panahon lamang? Mga kapatid, ang Diyos po ay mapagmahal, ngunit siya rin ay isang makatwirang hukom at hindi niya hahayaan na ang mga makasalanan ay hindi maparusahan. At lalong hindi niya hahayaan na manatili ang kasamaan magpakailanman. At pakatandaan mo, hindi tayo sa tao nagkakasala, kundi sa Diyos, at ang Diyos ay walang hanggan. Ito ang dahilan kung bakit ang mga hindi matuwid ay bubuhayin ding muli at bibigyan ng mga immortal na katawan upang mapagbayaran nila ang kanilang mga kasalanan sa impyerno ng walang hanggan.